Oh, tingnan mo dito oh. May pili oh. Dito yan sa ano ng ano oh. Dito yan sa ano ng sa labas ng ano, sa labas ng Carmelite.
Pero sa day-saday siya, mabunga ko. Pwede? Langgam lang sa alabas yan. Hindi ko rin alam ko. Eh, dinadong na.
Ito, ang daming bunga oh. Ito yung pili. Oh, ang dami oh. Yan, yung mga ano na, yung mga
May langgam lang, pero pag walang
kikita nyo, oh, ang dami. Ang daming bunga oh. Ito yung pili guys oh.
ay, sa day-saday, mabunga ko.
Oh, abot kamay yung ano oh, yung bunga ng pili oh.
Anong ko?
Ano, ito yung hilaw na ano, wala pang laman yan. Tapos yung ano, yung kulay itim na yan, yan yung may laman na. Ayan oh. Kita niyo yan. Oh, maraming ano, maraming bunga.
Sayang.
Ayan, siguro kung walang kumukuha.
Walang yun yung laman.
Ayan. Ayan pili. Ayan. Ang daming bunga oh. Oh.
Dami nga eh.
Sa ilalim mo, tinan mo.
Wala nagkukuha.
Hindi siguro alam yan. Walang nakakalam. Yung mga taga Bicol guys, na nakuha kong pili oh. Ito, laglag na yan ng mga ano dito oh. <laughs> Yung pili. Dito lang yan sa labas ng simbahan dito sa binisit namin ano.
Iniwan mama, ibaba na ini na puno.
Carmelite. Yan oh. Dami oh, dami oh. So, hindi nila kinukuha. Siguro kung walang nakakalam. Siguro yung mga nakakalam lang nito na kinakain, yung mga taga Bicol. Kagaya namin oh. Kaya pinulot namin, sayang, di ba oh. Magkabilaan yung kamay ko mayroon. Mamaya, papakita ko sa inyo kung paano ba akin tong ano to.
Patilad naman tayo. Bubuksan natin.
Oh, mayroon sanang pang ano na oh. <laughs> May bato na sana, alam niyo ba guys. Yan yung pinapupukpok dito para magkuha mo yung laman ng pili sa loob ng kanyang shell.
May dala niya si mama. Wag kang alala. Mga maibang lang.
Oo.
Oo, lalo tas.
Dahil pili. Kita mo, alam mo dito doon sa probinsya, hinahanap ko.
Ito saday-saday lang.
Namumulot kami, napakasukal pa yung pinupulutan namin ng ano, ng pili na to. Dito, oh, simentado pa yung nilalaglagan. <laughs> Linis-linis. <laughs> Di ba? Social siya. Kakaiba siya. Ikaw na.
Yan burak.
Ayan ah. Ganyan. Pupukpukin lang natin yan. Papakita ko lang kung paano magbasagin yung shell nitong pili para makuha natin yung laman. Kailangan tatansyahin mo baka mawatak. Naku, parang hindi na marunong si Papa. Oh, yun.
Yun.
Ala.
Uy!
You. Uy!
Ay, may ano.
Kinakain yan.
Pangit yung laman nun. Yung iba. Try tayo. Nakita ko parang
May laman?
meron.
May consip on lang. <laughs>
Hindi, naked na yun.
Ito oh.
Huwag yan tulog.
Raot yata MB.
Raot.
Sira. Ayun oh.
Ito, masarap. Oh, ganito yung pagbaak. Oh, kita mo yan. Oh. Maraming malaki yung laman.
Parang Coco Mama. Coco Mama.
Fresh yan oh. Try mo.
Try mo. Kainin mo. Sarap yan.
Nuts yan.
Di ba?
Creamy.
Masarap? Masarap?
Sarap. Diba? At yung ganito rin oh, yung talisay, meron din yan sa loob.
Ang liit niya lang yan.
Oo.
Naku, napisa ate.
Pero ang iba in ano yan, in kakaon na ano, ungreen pa siya, tas sawsaw sa bagoong, an malambot pa siya.
Oh? Yo?
Pati panit.
Ano tayo?
Pati ang panit niya yung kakaon.
Sopa.
Sa bagay, ang Thailand, ganun talaga.
Sarap?
Sarap.
Masarap eh. Pili yan eh.
Diba? Ay! <laughs>
Parang ano?
Mani?
Parang Coco.
Ano coco?
Kakao.
Lubot na yata.
Hindi, red talaga yung ano niyan. Bagong ano lang yung iba, eh, bagong ano lang, hulog.
Namatay.
I-touch mo lang siya. Touch mo lang yung screen.
Yung screen, di yan.
Yung screen.
Yan.
Yan.
Nagre-record ba?
Ah,
Oh, yan. Bumibilang, bibilang. Oh. Nag-record. Ayan oh.
gusto ko pa.
Oh.
<laughs>
Sarap.
Sarap.
Gusto pa raw no.
Parang ano?
Sarap no.
Ang nutty niya.
Nuts kasi nga yan. Peanut nga eh.
Ganyan ang pagbaak oh. Kapag yan. Ay, pag mo dyan. Yan.
Pero ako gusto ko may panit. Mas masarap. Parang mas ano ko siya pag may panit.
Pati pane.
Mm.
Bagay, may ano talaga kumakain nito. Pati pane.
Parang durian, no?
Durian. Ang lalayo naman ang sinasabi mo.
Kay mama naman to. May panit ko na kay mama.
Yan, masarap may panit. Ayan.
Ay, nabasag na papa.
Sarap ng ano. Ayaw mo na?
Tibay magtilad ng papa, ano?
<laughs>
Sarap.
Kami sa Bicol, nagpupulot lang yan sa ano, sa mga daanan.
Gusto mo pa, Pugi?
<laughs>
Hmm?
Gusto mo pa?
Gusto ko dito, ano, ang baligang.
Ayaw na?
Ayaw na po.
Okay, mama.
Yung baligang.
Bigay ko ito kay mama.
Di bungahan na ata ng baligang ngayon.
Pero ada balik.
Oh!
Santol. Santol na yun natin.
Sa ano ang maraming baligang? Sa may harap ng Bigin National High School.
No.
Cracking!
Tsaka pinya dun eh. Pinya tsaka baligang.
Bam!
Nag-eskwela kami, nagtitinda sila dito.
Bam, bam, bam!
Oh.
Uy!
Yun, lumabas na siya.
Ay. Yun.
Kita mo yan? Sarap. Sarap ng pili. Dito pa talaga tayo nakakuha. Bigay ko mama. Mami. Bigay mo kay mami.
Ah. Yeah.
Ito, ganito yung laman ng pili. Oh. Sarap. Sarap, di ba? Bigay ko kay mama ito. Tara. Tingnan na tayo. Sarap ng pili. Nagustuhan ni Pupogi. Nagustuhan ni Pupogi.
Naubos na?
May sayo pa man nakabahina.
Tapos na kami nag-video.
Sa'yo man ako nakabahinan.